So hello guys, good morning. Maayong buntag. Hello guys, good morning and back to my YouTube channel. So nandito kami karon sa dito sa outing group sa aming kasamahan dito. <clears throat> So Sunday night karon, Sunday day, mag-vlog ako guys. So welcome to my YouTube channel. So guys, pasensya na kayo kung karon ako nakapag mag-vlog dahil medyo busy tayo sa trabaho. So nandito tayo karon guys sa dito sa Opon Lapu-Lapu. So yung kinuha naming cottage dito, so blue green ang pangalan ng kuan rito. Blue green ang pangalan ng palaliguan dito. So kami rito, pumunta kami dito dahil medyo outing namin karong Sunday night. So dito kami karon sa mga grupo namin sa operasyon sa MCSL, San Miguel Corporation. So bali outing namin karon guys sa amin nga mga grupo. So kami nang pinakalas sa mga kasamahan namin na hindi pa nakapag-outing. So ngayong araw natuloy ang pag-outing namin dito. So dito tayo guys. Masyado mainit na kasi mag alas 9 ng alas 10 ng malapit na ng alas 10. Alas 10 kaya. So kuan dito dapat sige guys. So salamin ako kasi medyo mainit. Tuto sakay sa jet ski.
So, mayroon pa rito halong na parang sumasakay ka dyan tapos hinihila ng jet ski. Itong jet ski na to. Ang humihila nito, itong talong na to. So,
To, to, to. Hoy. Hoy. Iyo pala sa bligag bus. Sao na kino kana, may sao na kino?
Kasamahan ko.
Pikas.
So, yun guys. Mayroon pa ritong swimming pool. Ayan. So, kasamahan ko rin yun. Hi naman dyan. Hi. Yan. <laughs> So, yan. So, dito tayo. Ano? So, sa isang taon na binigay ng company namin, mayroon kaming outing bawat isa, 1 year. Kaya ngayon na nangyari karon. Ngayon na natuloy yung pag-outing namin. So, yun. So, mayroon pang nag-iihaw doon. Nag-iihaw ng mga isda, baboy. So, pupunta tayo dito sa dagat. Oh, ayan, naligo sila. Naligo sila, naligo. So, yan. Mainit kasi. Mainit, masyado mainit.
So, yun lang guys. Thank you. And paki-support na sa maliit kong YouTube channel. So, guys.